Isinapubliko na rin ng iba pang mambabatas ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Kabilang sa kanila ang mga miyembro ng Makabayan Bloc sa Kamara. Si A C T Teachers Representative Antonio Tinio nagdeklara ng mahigit ten point nine million pesos na net worth, habang two hundred eighty thousand pesos naman ang net worth ni Kabataan Representative Renee Co. Mahigit isang milyong piso naman ang net worth ni Gabriela Women's Party, Party List Representative Sara Elago. Idineklara din ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno ang mahigit thirteen point one million pesos niyang net worth, habang isang milyong piso ang kay Akbayan Party List Representative Percy Cendaña. Si Dinagat Islands Representative Kaka Bag-ao naman, mahigit fifteen million pesos ang net worth. Mahigit three point two million pesos naman ang net worth ni Akbayan Party List Representative Dada Ismula. Batay naman sa S A L N na inilabas ni Kamanggagawa Party List Representative Elijah San Fernando, meron siyang mahigit two point two million pesos na net worth. Mahigit five point three million pesos naman ang net worth ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga batay sa S A L N na ipinost niya sa social media. Hindi pa kasama rito ang hindi pa naisasailalim na minanang assets mula sa yumaong ama na si dating Representative Pidi Barzaga, mga sasakyan, ari-arian sa Dasmariñas at cash na tinatayang nasa thirty-five million pesos.
Mukhang nawili sila dun sa flood control. Hindi na naging priority yung pag pagtayo ng classrooms.
Dismayado sa Department of Education Secretary Sonny Angara na dalawampu't dalawang silid-aralan lamang ang naitayo ng D P W H ngayong twenty twenty-five. Malayo sa mahigit isang libong classroom na target ngayong taon. Gusto na ng DepEd na ibalik sa kanila ang pondo para sa pagpapatayo ng mga silid-aralan. Bibigyan daw nila ng kapangyarihan ng mga L G U at pribadong sektor na makatulong sa pagpapatayo ng mga paaralan. Ayon naman kay D P W H Secretary Vince Dizon, makikipag-ugnayan sila sa DepEd at maghahanap ng paraan para mapabilis ang pagpapagawa ng mga silid-aralan. Ikinidismaya rin ni Senate Committee on Basic Education Chairperson Senator Bam Aquino ang mababang bilang ng mga naipatayong classroom.
When you look at our classrooms, twenty-two completed for twenty twenty-five. Even just saying it, sumasakit po yung puso ko. Ang current classroom backlog ho natin ay one hundred forty-six thousand. By twenty twenty-eight, if we continue at this rate, aabot ho tayo ng two hundred thousand.
Dahil sa bagyong Salome, isinailalim na sa Tropical Cyclones Wind Signal number one ang Batanes, western portion ng Babuyan Islands at northwestern portions ng Ilocos Norte. Base sa eleven A M Bulletin ng Pag-asa, namata ng bagyong Salome two hundred fifty-five kilometers north-northeast ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa fifty-five kilometers per hour. Base sa forecast track ng ahensya, posibleng maglandfall o dumaan malapit sa Batanes ang bagyo mamayang gabi o madaling araw bukas. Maaari rin daw itong lumapit sa Babuyan Islands at Ilocos Norte bukas. Sa Biyernes, inaasahang lalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Salome. Posibleng lumakas ang bagyo bilang tropical storm.
Bumwelta si star of the New Gen Jillian Ward kaugnay sa mga kumakalat na kwentong may benefactor siya. Giit ng Kapuso actress, bunga ng pagsisikap ang lahat ng meron siya. Yan ang latest ni Athena Imperial.
Thank you din po for your time.
Ipinagtanggol ni Sparkle actress Jillian Ward ang sarili sa mga intrigang apat na taon nang ikinakabit sa kanya.
Um,
Sa mga online post, kumakalat na benefactor daw ni Jillian si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson.
actually, nag-start po to.
Nagsusustento raw ito sa lifestyle ng aktres.
Lahat ng meron ako, binili ko with my own money. I can afford it with my own money. Gumagawa po sila ng mga fake news na kesyo may nagbigay sa akin. And it's, it's all fake. So sobrang nakakabastos po siya kasi sobrang below the belt na rin po yung mga ginagawa nilang kwento.
Sa mga pag-uusap online, iniuugnay kay Singson ang mga sasakyan, properties at investments ng aktres.
When I was sixteen, bumili po ako ng Porsche Boxster. Meron po akong naging endorsement deal at the time, skincare brand siya. It was a second-hand car. Nabili ko po siya for one point two million. May deed of sale din po ako. Lahat po yan, may resibo po ako. Lahat ng investments ko. I'm very open about it.
Inisa-isa rin ng Kapuso star ang mga nag-ambagan para sa kanyang eighteenth birthday celebration na sinasabing sponsored umano ni Singson.
Yung debut ko po, even yung G M A, nag-share po sila for my debut.
Doon sa gastusin.
Yes po, sa gastusin. Yung mga endorsements ko po, nag, nag-give love din po sila. Para yung costings of my debut is hindi sobrang mahal. Yung gown ko po was a gift from Mac Tumang. Even my cakes were gifts from Tita Pinky Fernando.
Hamon ni Jillian, ilabas ang sinasabing C C T V videong magpapatunay na nagkasama sila ng dating gobernador. Masama rin ang loob ni Jillian dahil idinadawit sa isyu ang kanyang inang apektado na rin ng kumakalat na impormasyon online.
Yung pinaka-turning point din po sa akin is yung, yung family ko. Binabastos na rin po, especially my mom.
Sobrang sakit talaga, Tito Boy. Kasi my parents didn't raise me that way. And lahat na meron ako pinagpaguran ko, and my mom would never do that to me.
Mariing itinanggi ni Jillian na may ugnayan sila ni Singson, bagay na nauna nang itinanggi ng dating gobernador.
Tito Boy, ito na po yung first and last time na I'll speak about this. Pero never ko po siya nakilala, never ko po siya na-meet, never ko siya nakausap, never po kami nagkita.
Pinag-uusapan na raw ang pagsasampa ng kasong cyber libel laban sa mga nagkakalat ng maling impormasyon tungkol sa kanya.
Ito po yung first and last time na I'll speak about this. Pero never ko po siya nakilala.
Athena Imperial, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Update po tayo sa Bagyong Salome. Kausapin natin si Pag-asa Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Magandang tanghali po at uh, welcome sa Balitanghali.
Magandang tanghali din po sa kanila at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay.
Gaano ho ba kalakas itong Bagyong Salome at parang ang bilis ding uh, naging bagyo, ha?
Well, Connie, kasi may mga, minsan may mga low pressure area na napakalapit sa kalupaan ng ating bansa. So ito nga nga bagyong si Salome ay nabuo mula sa isang low pressure area na minomonitor natin during the last twenty-four to forty-eight hours at ito ay nasa may bandang uh, eastern seaboard lamang ng Taiwan. At uh, simula po kahapon, nasa medium chance of development. Kanina nga madaling araw ay nagkaroon tayo ng high chance of development into a tropical depression. At ngayong umaga nga, pagdating ng mga datos natin ng alas otso ng umaga, nakita natin na the situation is, uh, warrants the issuance po at in-upgrade na nga natin ito into tropical depression Salome. At uh, within the next twenty-four hours, inaasahan natin na posible po itong kumilos pa south-southwestward at maapektuhan nga yung ilang lugar dito sa dulong Hilagang Luzon.
Aha, at Opo, ah, so particular na ho sa mga probinsya ng ah, ano ho ba ang dapat maghanda?
Well, sa ngayon, Connie, nakataas po ang wind signal number one dito nga sa Batanes, sa western portion po ng Babuyan Island at dito sa northwestern portion ng Ilocos Norte. Itong mga nabanggit nating lugar, posible po makaranas ng mga pag-ulan, paminsan-minsan pagbugso ng hangin, at ang mga karagatan sa kapaligiran po ay magiging katamtaman hanggang sa maalon. So bukod dun sa mga kababayan natin, pinapayuhan natin na as much as possible, is stay indoors at uh, maging handa. Kailangan din po yung mga kababayan nating mangingisda, iwasan ng pumalaot sa mga karagatan sa paligid nitong mga nabanggit nating lugar. At patuloy din po yung coordination natin with the other government agencies patungkol sa patuloy na disaster preparedness and mitigation with regards to tropical depression Salome.
Oo. Mhm. Gaano ho ba kalakas ngayon ang hanging dala nito at ah, hanggang kailan ho posibleng manatili ito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility?
Sa ngayon po, ang lakas ng hangin na dala ni Salome ay umabot hanggang around fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna nito. At yung pagbugso aabot naman ng around seventy kilometers per hour. At inaasahan nga po natin na sa darating na Biyernes ay posibleng either matunaw na ito, maging isang low pressure area na lamang or tuluyan ng lumabas ng ating area of responsibility. Pero gaya nga po na nakikita natin sa ating mga screen ngayon, no, yung bagyo halos parang pasubsob kung magiging ang reference natin yung forecast movement natin, no? So from the eastern seaboard of Taiwan ay kikilos pababa, pa south-southwestward, patungo dito sa may bandang Batanes and Babuyan Island at posibleng ang maapektuhan yung ilang bahagi ng Ilocos Norte.
Mhm.
Kaya ngayon pa lamang po, abiso natin sa mga kababayan natin na sa mga nabanggit nating lugar and generally sa mga kababayan natin sa Northern Luzon na patuloy nga magantabay sa update na ipapalabas ng PAGASA every three hours po.
Oho, at pang-apat na bagyo na nga ito sa Oktubre, nasa normal range pa raw ho ba daw yan ang uh, tanong ng ating kababayan?
Well, kung titingnan po natin, actually ang forecast natin talaga for the month of October ay mula two to four tropical cyclones. At, uh, climatologically or historically speaking, talagang inaasahan po natin na mas maraming bagyo ang posible nating ma-monitor during the second half of every year kumpara dun sa first half. So generally, nasa normal range pa rin po yung dami ng bagyo na naranasan natin ngayong, uh, uh, buwan.
Mm. Okay, pero may La Nina pa rin ho ba tayo?
Yes, may inaasahan pa rin po tayong La Nina at ang mga epekto nito posibleng ang makaranas ng mga near normal to above normal range ang ilang bahagi po ng ating bansa. Kaya with regards to, uh, climate monitoring naman po, patuloy tayong nagpo-provide ng, uh, information about, uh, uh, an existing La Nina sa ating mga kababayan at sa mga stakeholders sa pamamagitan po ng ating mga monthly climate forums.
At ilang bagyo pa ho bago matapos ang taon ng ating inaasahan kaya?
For the month of November po, inaasahan natin na posible makamonitor tayo ng dalawa hanggang tatlong bagyo. At sa month naman ng December, isa hanggang dalawa. So generally, asahan po natin tatlo hanggang limang bagyo bago po magtapos ang taong twenty twenty-five.
Mm, kailan daw mararamdaman yung mas malamig kaya na amihan?
Well, uh, patungo na po tayo sa buwan ng Nobyembre, no? So we're expecting at least, uh, possibly either this week or next week yung pag-start ng amihan season dito sa ating bansa. And it doesn't, uh, paalala rin natin, no, na bukod sa malamig na temperatura ang posibleng maranasan sa mga susunod na buwan, ay, uh, hindi pa rin natin nirule out, nirule out nga yung mga posibleng development or pagtama ng mga bagyo sa iba't ibang bahagi ng ating bansa.
Oho, yung mga observation kasi, sir, ng ah, ilang mga kababayan din natin, parang umiikli yung ah, malamig na hangin, no, dahil po sa amihan, ah, at least for the past few years. Ah, sa, meron din ho ba tayong ganong nakikita na mangyayari sa ating po namang ah, bansa ngayong ah, papalapit na nga ho itong ah, ah, Pasko at Bagong Taon? Sinasabi nila parang hanggang Feb na lang eh. Dati talagang ah, umaabot pa yan minsan na hanggang ah, dulo ng Feb. Ngayon parang January hindi na ganong kalamig.
Well, kung titingnan po natin yung ating datos, no, uh, normally uh, when it comes to uh, climatological uh, normals, ang buwan po talaga ng amihan or ang panahon ng amihan dito sa ating bansa ay nagsisimula usually buwan ng Nobyembre at nagtatapos ng uh, uh, buwan ng Pebrero the following year.
Mm.
Pero of course, that is the average po, no? May mga pagkakataon na nag-extend even up to the second or last week of February. Minsan po umabot pa hanggang first week of March. So within the range pa rin po, inaasahan nating uh, uh, duration ng amihan season sa ating bansa simula po ngayong taon hanggang possibly by uh, February or at least uh, before the end of February next year.
Alright, marami pong salamat sa inyong mga update sa amin. Yan po naman si Pag-asa Assistant Weather Services Chief Chris Perez.
Pinaiimbestigahan sa Independent Commission for Infrastructure ang posibleng koneksyon ni First Lady Liza Araneta Marcos at negosyanteng si Maynard Ngu. Isang nagpakilalang John Santander ang pumunta sa I C I at nagsumite ng sulat para imbestigahan ito. Kasama sa sulat ang ilang larawang magkasama ang First Lady at si Ngu. Nakuha raw ni Santander ang mga litrato online. Ayon kay I C I Executive Director Brian Hosaka, susuriin muna nila ang impormasyong ibinigay ni Santander. Si Ngu ay isa sa mga idinadawit sa issue sa flood control projects. Binanggit siya ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong September twenty-five. Ayon kay Bernardo, nag-deliver siya kay Ngu ng one hundred sixty million pesos na halaga ng kickback mula sa flood control projects para raw sa kaibigan ni Ngu na si Senator Chiz Escudero. Dati nang itinanggi ni Escudero ang mga alegasyon ni Bernardo. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na kunin ang pahayag ng Malacanang at ni Ngu.
May mga kumakalat po na impormasyon online kaugnay sa crackdown sa dual citizen sa Amerika. Babala po ng Philippine Embassy sa Washington, D C, di yan totoo. Batay po sa inilabas na abiso ng embahada, walang ginawang pagbabago ang U S government sa polisiya nito kaugnay sa dual citizenship. Kinikilala pa rin ng Amerika na maaari magkaroon ng higit sa isang citizenship ang isang tao na nasa kanilang bansa. Paalala mga kapuso, iwasan po ang pag-share ng mga unverified contents at i-report ang fake news sa mga kinaukulan.
Ito ang G M A Regional T V News.
Patay ang isa umanong N P A leader matapos na makaengkwentro ang tropa ng militar sa Norzagaray, Bulacan. Kinilalang nasawi ni si Jordan Mopon alias Boyong na sangkot umano sa extortion at ilang aktibidad sa Calabarzon. Ayon sa militar, nakatanggap sila ng tip tungkol sa presensya ng mga N P A sa Sitio Balagbag sa Barangay San Mateo. Isang rifle ang, ang kabilang sa mga na-recover na ebidensya sa lugar ng engkwentro. Patuloy na tinutugis ng militar ang tumakas na mga kagrupo ni Boyong.
Isang lalaking siyam na taong gulang sa Zamboanga City ang nakagat ng unggoy na alaga ng kapitbahay. Ayon sa kagawad ng Barangay Kapisan, ilang beses na raw sinabihan ng bata na huwag lapitan ng unggoy pero hindi raw sumunod. Agad ipinagamot at pinabakunahan ng may-ari ng unggoy ang nakagat na bata. Nilagnat ang bata matapos bakunahan pero bumuti rin ang kanyang pakiramdam kalaunan. Na-turn over na ng may-ari ang kanyang alagang unggoy sa Department of Environment and Natural Resources. Payo ng World Health Organization, hugasan agad ang sugat mula sa kagat o kalmot ng hayop gamit ang sabon at tubig sa loob ng sampu hanggang labinlimang minuto. Linisin din ito gamit ang alkohol o ethanol na may seventy percent solution. Dalhin agad ang nakagat o nakalmot sa pagamutan. Kung kinakailangan, magpabakuna rin kontra rabies o iba pang sakit.
Inamin ni Senate President Tito Sotto na okay lang daw kung matanggal siya sa pwesto sa pagbabalik ni Senador Ping Lacson sa Blue Ribbon Committee bilang chairman. Ihahabol naman daw ni Sotto na maisama sa priority bills ang Independent Philippine Commission na mag-iimbestiga sa katiwalian sa bansa. May ulat on the spot si Maki Pulido. Maki?
Isa raw sa mga dahilan kaya babalik si Senator Ping Lacson ay narealize ng senador na may mga kailangan pa siyang gawin at tapusin bilang chair ng Senate Blue Ribbon Committee. Sabi ni Senate President Tito Sotto, bumitiw si Lacson dahil sa frustration sa committee work tulad ng may mga senador na gustong mag-hearing habang ang iba naman ay hindi. Hindi daw ito dahil may outside pressure o gapangan. Dati nang sinabi ni Lacson na kung babalik siya, maaaring magkaroon ng banta sa posisyon ni Sotto bilang Senate President. Sabi ni Sotto, tingin naman niya mananatili pa rin siyang Senate President, pero kung sakali mang matanggal siya, okay lang naman daw. Hindi rin daw titigil ang investigasyon ng Blue Ribbon Committee sa flood control projects. Itutuloy ito pati sa mga katiwalian sa iba pang infrastructure projects tulad ng mga farm-to-market roads. Samantala, target daw ng Senado na maging mas mababa pa ang General Appropriations Act kumpara sa National Expenditure Program. May mga tatapyasin daw kasi sila sa panukalang batas. Isa rito ang nasa fifteen percent mula sa D P W H budget. Ito raw ay dahil sa pag-aamin na rin ng D P W H na naging kalakaran na pag-overprice ng mga infrastructure projects para sa kickbacks. Ipipilit din daw ng Senado na ang matitira na lang sa unprogrammed budget ay ang mga foreign assisted loans. For the first time, magiging bukas ang bicameral conference kahit sino pwedeng umupo at mag-observe. Malamang daw sa P I C C ito gaganapin at hindi na sa mga hotel. Ihahabol din daw ni Sotto na maisama sa priority bills ang isang ang pagbuo ng isang independent Philippine Commission. Ito raw ang mag-iimbestiga hindi lang flood control projects, kundi pati ibang katiwalian sa gobyerno. Isa itong government-created body na magkakaroon ng five members, isang dating Supreme Court o Court of Appeals Justice, isang forensic accountant, isang civil engineer, isang taga-civil society, isa mula sa academe. Kung mabuo ito, isusubpina na lang nito ang lahat ng findings ng Independent Commission for Infrastructure. Connie?
Maraming salamat, Maki Pulido.
Wagi ang ilang O P M artists sa kauna-unahang Filipino Music Awards sa Pasay. Present din dyan ang ilang Sparkle Stars. Isa sa mga host ng awards night si Michael Sager. Nariyan din ang nakasama niya sa P B B Celebrity Collab Edition at co-star sa horror movie na Huwag Kang Titingin na si Kira Balinger. Present din sa event si Sparkle artist Rere Madrid at Encantadia Chronicles Sang'gre star Michelle Dee. Winner ang P-Pop Kings S B nineteen na anim ang nakuhang awards, kabilang ang Pop Song of the Year, Artist of the Year, Tour of the Year at Concert of the Year. Nakuha naman ng bandang Cup of Joe ang Album at Song of the Year Award. Binigyan naman ng Lifetime Achievement si King of Philippine Christmas Carols Jose Mari Chan at Tribute Award para sa yumaong si Asia's Queen of Songs Pilita Corrales.